Yun ang mga boss. So ayan yung mga boss. So dumating na yung order natin. Galing pa to ng Indonesia mga boss. So kung alam nyo mga boss, para sa shifter natin to, yung bearing na sa shifter pedal natin. So ayan. So dalawa lang siya mga boss. So galing talaga siya ng Indo mga boss. So Shopee ko lang yung order. So ayan ang mga boss. So ayan yung shifter pedal natin mga boss. Kung napapansin nyo, ayan kumakalog na. So sira na yung bearing niya sa pedal mga boss. So ayan yung papalitan natin, yung dalawa sa brake at saka sa cambio natin. So ayan, tinanggal ko na mga boss. Tatanggalin ko na para matingnan natin yung bearing niya mga boss. So ayan na mga boss. So ayan ang mga boss, oh, kung mapansin nyo, pudpud na pudpud na siya. So ayan, tinesting ko mga boss kung sukat ba talaga siya mga boss. Kasi yung nandun sa Shopee ng picture mga boss is iba yung shifter. Tapos yung shifter natin mga boss is CNC, yung tag 800 plus lang yung price niya. So ayan ang mga boss. So dinukdok ko na mga boss para matanggal na natin yung ring ng bearing kasi nabungkag na kasi siya mga boss. So ayan, salsag na siya kasi sobrang tagal na natin ginamit. So ayan na mga boss. So panoorin nyo na lang mga boss yung buong video natin para malaman nyo kung ano yung bearing na ginamit natin. So ayan, shoutout pala sa tropa natin mga boss. Hindi ko na inakala na pumunta siya sa bahay natin kasi magpapakabit siya ng handle grip na GRP. So ayan mga boss, so inumpisahan ko na mga boss. Siyempre sinira ko na agad yung motor niya, hindi ko na pinatagal mga boss. So ayan, hiniwa ko na lang yung stock niyang handle grip kasi sobrang lambot na. So ayan mga boss, kung napapansin nyo, so nakabit ko na sa kabila. So dito na lang sa kaliwa mga boss. So ayan mga boss. So tingnan nyo na lang mga boss. So ito yung pinanatagal kong napalos mga boss. So ayan, nakabit ko na mga boss. So shoutout sa may-ari, napakapugi. So balikan na lang natin yung ating shifter mga boss. So ayan, natanggal ko na yung ring niya. So ito na lang isa mo hindi. Tapos tanggalin na natin yan. So ayan mga boss, salpak ko na lang din yung ating bagong bearing na galing Indo. So ayan, pupunasan na lang natin mga boss kasi meron siyang grasa. So ayan na mga boss, tapos na natin yung dalawa. So ito yung ring niya mga boss. Pudpod na pudpod na talaga mga boss. So ayan na mga boss, kinabit ko na mga boss. Hindi na natin pinatagal para ma-install na natin sa ating motor. So ayan yung kinalabasan niya mga boss. Napaka goods. Indomid niyan mga boss. <laughs> Pabalik-balik. <laughs> So ayan na mga boss, pinukpok ko na ulit. So panoorin nyo na lang mga video mga boss. Pakishare na lang para makita na ibang tropa natin dyan. Pakipollow na din sa FB page ko mga boss. So ayan, malaking tulong na yan sa akin. So ayan, kinabit ko na rin yung pedal niya para ma-install na natin. So ayan mga boss.
Hinigpitan, tapos konting higpit lang, hindi masyado, baka malos thread pa. Napakasayang naman. <laughs> So ayan na mga boss, nilagyan ko na din ng oil para maganda yung play niya. So ayan na mga boss, kinabit ko na din yung footrest natin. Tsaka hinigpitan ko mga boss. And then pinupunas-punas para kintab ulit, para mukhang bagong bili. So ayan na mga boss, kasi baka soon mga boss makasali tayo ng motor show. Parang bagong-bago na din tingnan yung ating shifter, pero luma na pala. <laughs> So ayan na mga boss, sa kabila na naman mga boss. So kinabit ko na din yung ating pedal. Kung napapansin niyo mga boss, timelapse ko na lang para hindi na masyadong mahaba yung video. Baka hindi nyo tatapusin yung buong video ko mga boss. So ayan, tinesting ko na. So napaka goods mga boss. So hanggang dito lang yung video mga boss.